Anong ganap sa mundo ng showbiz? Lumulutang ngayon ang chika hinggil sa dahilan umano ng pagkakalabuan ng celebrity couple na sina Paolo Contis at Yen Santos. Sa latest episode ng Showbiz Now na nitong linggo, ikadalawamput tatlo ng Hunyo, tila lumalabas na may sumulsol umano kay Yen para hiwalayan si Paolo, base sa usapan nina Cristy Fermin at Wendell Alvarez.
Ang balitang-balita po ay ah, merong nagsabi talaga kay Yen na kapamilya niya na hiwalayan na si Paolo Contis.
Ay!
Ano sa palagay mo ang kanilang mga naiisip kung bakit nila nagawa yon?
Mm. Siyempre, lagi nating iisipin ang pamilya kasi, lalo na ang mga magulang, hangad ng magulang, mapaayos ang kanyang anak.
Ang kanyang anak. Mm.
Kaya kung meron man silang sinasabi kay Yen na ito yung ikabubuti naman, hindi ito ikasasama.
Oo.
At sa palagay ni Cristy, ang nakikita raw niyang dahilan kung bakit ito ginawa ng kapamilya ni Yen ay dahil baka madagdag lang ang aktres sa listahan ng mga babae ni Paolo na inanakan pero hindi naman pinanindigan. Matatanda ang nagsimulang umugong ang usap-usapan ng hiwalayan ng dalawa nang burahin ni Yen ang birthday post niya para kay Paolo. Lalo pang lumakas ang intrigang ito nang in-unfollow nila ang isa't isa kamakailan. Pero sa kasalukuyan, habang isinusulat ang artikulong ito, wala pang inilalabas na anumang pahayag o reaksyon ang mga sangkot na personalidad para kumpirmahin o pabulaanan ang naturang chika.